Ayan. Magandang araw guys, ano? May binili tayong bagong battery dito. Battery ng ating motor, cycle, ano? Ayan. Battery ng Barako. Ganyan kalaki ang battery ng Barako, ayan. So, binili natin kanina, ang price ay 830. Ayan, 830 pesos. Ayan, buksan natin, no? Buksan natin. Kasi sira na yung battery ng ating tricycle na pinangarap buhay. Ayan, oh, papakita ko sa inyo. Ayan. Ayan, yung ating tricycle, ano. Sira na nga yung battery niyan. Kaya pinapadyakan ko na lang, eh, napakahirap. Napakahirap padyakan. At saka bigla na lang siyang namamatay, kusang namamatay. So kailangan niya talaga ng bagong battery. Kasi parang battery operated itong mga lumalabas na motor ngayon eh. So umaasa sa battery. <clears throat> Ayan siya, oh. Ganito kalaki, ayan. So ang battery nito ay walang, hindi nilalagyan ng tubig, ano. Ano siya, disposable. Pero tumatagal din to ng mga 2 taon. Kasi yung battery ng tricycle ko, ng motor ko, halos mahigit 2 taon ko siyang nagamit. So sana ganoon din dito. Ayan. So tara, samahan niyo ako at ikabit natin, ano, para push start uli. Hindi na padjak-padjak. Ayan o, tingnan nyo ha, at ating sampulan, ano. Ayan, susi natin ha. Ayan, umilaw siya, nag-green siya, pero tingnan nyo, pagka i-push ko ito para mag-start. Ayun, ayaw. Oh, namamatay-matay ang ilaw. So, ayan oh. Wala. Wala man lang redondo. So, kailangan nating palitan ng battery, ano. So, baklasin natin to guys. Baklasin natin to dahil nandito yung battery. Ito na yung pamalit natin.
Ay, wow, dumi ah. Gel kabok. Punas-punas. Ayaw gumana na. <clears throat> Ay, nako, tingnan guys, oh. Ito yung, ayan na, gumana, gumagana siya pero wala, mahina. Kailangan nating palitan. Ito yung bago. Yan. Ito, palitan siya natin ng bago, ano. Tignan natin kung talagang garantisado ang battery nito. Ano, punas-punas. Ibang dumi.
Kaya pala hindi kita nakikita. Oh. Ha? Nadali ka ng trangkaso.
Oo.
Ininom mo ang gamot.
Oo.
Pero okay, okay na.
Ay, lang sa bahay.
Ah, nga eh. Kaya pala hindi kita nakita. Sabi ko, saan si Jerry Boy?
Nangalakad. Ay, ito sa bahay.
Oo.
Lagi ako maglakad-lakad muna.
Pawis ka?
Oo. Nagwalis na ako kanina.
Ito ako battery dahil ayaw ng puro padjak na, sakit na ng pawis sa kapapadyak. Oo.
Si Madam eh, wala na dyan.
Ha?
Si Madam.
Madam?
Ba't balita ka nag-resign daw? Hindi nag-resign na mga.
Hindi.
Tapos ba't bali-balita dyan?
Bumalik na.
Ha?
Bumalik.
Ba't bali-balita?
Di ba bakasyon lang kami? Bukas, mamasada ka na.
Hindi ko po alam eh.
Ah.
Lalakad muna ako.
Ayan, kinakabit ko yung battery guys eh. Ayan si paring Jerry, oh, dinanan ako yun. At trinangkaso daw siya, bukas mamasada na. Kaya pala hindi ko siya.
Nakaw,
Oh, pare.
Panigawa eh.
Ay, oo naman. Ay, bagong gupit eh. Talaga naman, oh, ano. Ayos. Coding ka rin?
Oo.
Ah, coding rin siya.
Biyanan ko.
Ah, pares kami coding, oh. Oo, ayos na. Bagong gupit.
Ayan, at ako'y may ginagawa eh, nagdadaanan ng mga tropa, no? So tuloy natin ang paggawa. So, testing natin kung gagana na talaga. Yeah. Okay, switch. Uy, lakas. Lakas ng ilaw. Tingnan natin ha. Yan. Press natin. Push button. Oh, lakas. Sarado ang gas, sarado. Nakasara ang gas. Yan. Ay. Okay. Ayos na. Busina. Okay. Okay na. So ayun nga guys, ano, at battery lang talaga ang problema. Kaya pinapadyakan ko na lang siya, hindi na magamit yung push button niya, no. Dahil sira na pala ang battery. Ito, oh. Wala na, tapon na to. So yan, bago siya, bago. Okay na. Takpan natin.
Yan. Okay na guys, at hugasan na lang natin para bukas biyahe ulit tayo bukas. So ngayon nagkaroon tayo ng pagkakataon na mapalitan ng battery, no, at maayos, makutingting ang mga dapat kutingtingin dahil coding ngayon, coding. So kaming mga tricycle eh, meron ding coding. So sa akin ay Miyerkules. So yon, thank you guys for watching. Thank you followers, subscribers, viewers around the world with love. Thank you guys.